Aries, ang pahiwatig ngayong araw ay mag-ingat sa paggawa ng mga transaksyon lalo na kung ito'y may kaugnayan sa pera. Huwag magmadaling magdesisyon, tiyakin ang bawat detalye bago magbigay ng kumpiyansa sa iba. Maaaring may darating na hamon na maglalagay ng tanong sa iyong tiwala sa ilang tao, kaya't maging maingat sa pagbabahagi ng mga sensitibong impormasyon. At sa trabaho, mas mainam na tapusin ang mga nakabinbing gawain kaysa magsimula ng bago. Ang pag-iwas sa pagtatalo ay makatutulong upang manatiling produktibo at maiwasan ang tensyon. Maging sa pag-ibig na para sa may asawa, maaaring magkaroon ng maliit na hindi pagkakaunawaan na nag-ugat mula sa maling interpretasyon ng mga salita. Subukang bigyan ng pansin ang nararamdaman ng iyong kapareha at maglaan ng oras para mag-usap ng maayos. Ang kakulangan sa komunikasyon ay maaaring magdala ng panandaliang kalungkutan kung hindi agad aayusin. Ang pahiwatig na mga swerteng araw, ang pinakamaswerteng araw mo ngayong linggo ay Thursday, dahil malakas ang iyong enerhiya para sa tagumpay sa anumang plano. Subalit, mag-ingat sa Saturday dahil posibleng makaramdam ka ng pagod na maaaring makaapekto sa emosyonal na aspeto ng relasyon. Aries, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green. Number ten, number twenty-five, at number nine. Pahiwatig ng mga kulay. Ang puti ay nagbibigay ng kaliwanagan at kapayapaan, habang ang berde ay sumisimbolo ng paglago at kasariwaan. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang number ten ay nagdadala ng kasiyahan, number twenty-five para sa positibong pagbabago, at number nine para sa pagtitiwala sa sarili. Taurus. Ang pinapahiwatig ngayong araw ay iwasang magdesisyon ng pabigla-bigla pagdating sa usapin ng pera. Ang pakikipag-usap sa mga kapatid o malalapit na kaibigan ay maaaring magdulot ng kaunting tensyon, ngunit huwag itong hayaang makaapekto sa inyong relasyon.
At pagdating sa trabaho, manatiling nakapokus sa iyong layunin upang matapos ng maayos ang mga nakatakdang gawain. Kung may pagdududa ka sa isang tao o sitwasyon, mainam na iwasan muna ang pagtitiwala hanggang sa masigurong maayos ang lahat. Sa pag-ibig, ang relasyon ay maaaring subukan ngayong araw dahil sa kawalan ng oras o atensyon. Maglaan ng oras upang makinig sa hinanakit ng iyong kapareha at huwag hayaang lumaki ang maliit na hindi pagkakaintindihan. Ang simpleng pag-aalala at pag-alalay ay makatutulong upang maibalik ang magandang samahan. Ang pahiwatig na mga swerteng araw, Wednesday ang pinakamainam na araw mo ngayong linggo upang maglunsad ng bagong plano, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa trabaho. Iwasan ang Friday, dahil maaaring may hindi kaaya-ayang balitang dumating na magdudulot ng kalungkutan sa iyong emosyon. Taurus, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown and color cream. Number eight, number sixteen, at number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Ang kayumanggi ay nagbibigay ng katatagan, habang ang cream ay nagdadala ng init at aliw. At sinisimbola ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang number eight ay nagdadala ng lakas, number sixteen para sa bagong simula, at number twenty-seven para sa tagumpay sa mga adhikain. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw, ang araw na ito ay nangangailangan ng maingat na pagdedesisyon, lalo na kung ikaw ay bibiyahe o gagawa ng transaksyon na may kaugnayan sa pera. Kung may mga gawain sa bahay, unahin ang mga mas nangangailangan ng atensyon upang hindi ka ma-overwhelm. At pagdating sa trabaho, may pagkakataon kang maipakita ang iyong galing, kaya gamitin ito upang makakuha ng suporta mula sa iyong mga kasamahan. Huwag kalimutang maglaan ng oras para magpahinga upang maiwasan ang pagkapagod. Sa pag-ibig o pagmamahalan, ay maaaring magtampo ang iyong kapareha dahil sa kakulangan ng oras o atensyon. Subukan mong balansehin ang iyong oras sa trabaho at pamilya upang mapanatili ang tamang pagkakaunawaan.
Ang simpleng mga galaw na nagpapakita ng malasakit ay makatutulong upang maibsan ang anumang tensyon. Ang pahiwatig na swerteng araw, pinakamaswerte ka ngayong linggo tuwing Tuesday, kung kailan may positibong enerhiyang magdadala ng oportunidad sa trabaho. Mag-ingat sa Saturday, dahil maaaring magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa tahanan na magdudulot ng mabigat na pakiramdam. Gemini, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color light blue and color yellow. Number five, number eighteen, at number twenty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang kulay asul ay nagpapahiwatig ng kalinawan ng isipan, habang ang dilaw ay sumisimbolo ng sigla at kagalakan. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang number five ay nagdadala ng balanse, number eighteen para sa positibong resulta, at number twenty-one para sa bagong oportunidad. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw ay mag-ingat sa anumang transaksyong pinansyal dahil maaaring may ilang detalye na hindi agad mapansin na maaaring magdulot ng aberya. Ang mga hindi inaasahang gastos ay posibleng sumulpot kaya mahalagang maging mapanuri at magplano ng mabuti. Iwasan ang mabilisang desisyon, lalo na kung may kasamang kontrata o kasunduan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. At pagdating sa trabaho, maaaring makaramdam ng pagka-stress dahil sa bigat ng responsibilidad, ngunit sa tamang pag-prioritize, malalampasan mo ito. Pagtuunan ng pansin ang mahahalagang gawain at iwasang sumali sa anumang alitan sa opisina. Sa pag-ibig, ang relasyon ay maaaring magkaroon ng konting lamig dahil sa kakulangan ng komunikasyon. Subukan mong maglaan ng oras para sa isang simpleng usapan o bonding na magpapanumbalik ng init sa inyong samahan. Tandaan, ang maliliit na kilos ng pagmamalasakit ay maaaring magdala ng malaking epekto sa inyong relasyon.
Ang pahiwatig na swerteng araw, Wednesday ang iyong pinakamaswerte ngayong linggo dahil may magandang balitang darating na may kaugnayan sa pinansyal o trabaho. Ngunit mag-ingat sa Saturday, dahil maaaring magkaroon ng tensyon sa tahanan na magdudulot ng kalungkutan o hindi pagkakaunawaan. Cancer, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color teal. Number four, number eleven, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pilak ay sumisimbolo ng kagandahan at karunungan, habang ang teal ay nagdadala ng kapanatagan at inspirasyon. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang number four ay nagdadala ng matibay na pundasyon, number eleven para sa espiritual na gabay, at number thirty para sa katuparan ng mga plano. Leo, ang pahiwatig ngayong araw, ay mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga kapatid o mga malalapit na tao dahil maaaring magkaroon ng di pagkakaunawaan. Siguraduhin malinaw ang iyong mga sinasabi upang maiwasan ang maling interpretasyon. At pagdating sa trabaho, maaaring may bagong responsibilidad na ipapasa sa iyo. Tiyakin mong handa ka at huwag hayaang ma-overwhelm ang iyong sarili. Sa paghawak ng pera, iwasang maglabas ng malaki lalo na kung hindi sigurado ang balik nito. Maging maingat sa mga usaping pinansyal at suriing mabuti ang bawat detalye ng anumang kasunduan. Sa pag-ibig o sa pagmamahalan, ay maaaring magkaproblema sa pagkakaintindihan dahil sa labis na pagod o stress. Mahalaga ang pagpapakita ng pag-unawa sa isa't isa upang maibsan ang anumang tensyon. Ang isang simpleng surpresa o masinsinang pag-uusap ay makatutulong upang maayos ang sitwasyon. Ang pahiwatig na swerteng araw, pinakamainam ang Friday para sa pagbuo ng plano dahil malaki ang posibilidad ng tagumpay. Ngunit mag-ingat sa Tuesday, dahil maaaring maging sanhi ng tampuhan ang iyong kawalang oras para sa pamilya o kapareha. Leo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange and color gold. Number seven, number nineteen, at number twenty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang kahel ay nagpapahiwatig ng sigla at lakas, habang ang ginto ay sumisimbolo ng kasaganaan at tagumpay.
At sinisimbola ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang number seven ay nagdadala ng karunungan, number nineteen para sa pag-abot sa mga pangarap, at number twenty-three para sa malalaking oportunidad. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, kung ikaw ay bibiyahe, siguraduhin handa ang lahat ng iyong kailangan at iwasan ang mga biglaang desisyon na maaaring makasira ng iyong plano. Sa tahanan, maaaring magkaroon ng kaunting sigalot, ngunit maaayos ito sa pamamagitan ng pasensya at pag-unawa. At pagdating sa pera, may pagkakataon kang makahanap ng bagong mapagkakakitaan, ngunit huwag basta-bastang magtiwala sa mga taong hindi mo kilala. Sa trabaho, mahalaga ang pagiging maagap at maayos upang mapanatili ang iyong kredibilidad. Sa pag-ibig o sa pagmamahalan, ay maaaring makaramdam ng lungkot o pagkadismaya dahil sa kakulangan ng oras sa isa't isa. Maglaan ng kahit kaunting oras para sa bonding upang mapanatili ang tamis ng inyong pagsasama. Ang pagiging bukas sa damdamin ay makatutulong upang maiwasan ang mas malalaking problema. And, pahiwatig na swerteng araw, ang Thursday ay magdadala ng mga oportunidad na makapagpapabuti sa iyong sitwasyon. Subalit mag-ingat sa Tuesday, dahil maaaring magkaroon ng mga usapan na magdudulot ng hindi pagkakaunawaan sa mga kasamahan o mahal sa buhay. Virgo, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number five, number eighteen, at number thirty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang bughaw ay sumisimbolo ng kapayapaan, habang ang dilaw ay nagdadala ng sigla sa iyong araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang number five ay nagdadala ng balanse, number eighteen para sa positibong pagbabago, at number thirty-three para sa tagumpay sa mga desisyon. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, ay maging maingat sa anumang pinansyal na transaksyon dahil maaaring magkaroon ng mga hindi inaasahang komplikasyon. Iwasang gumawa ng madalian o pabigla-biglang desisyon lalo na kung may kinalaman ito sa malaking halaga ng pera. Pagdating sa trabaho, maaaring humarap ka sa ilang hamon na susubok sa iyong tiyaga at kakayahan. Tiyakin mong malinaw ang mga detalye ng iyong mga gawain upang maiwasan ang mga pagkakamali. Maging mapagmasid din sa kilos ng mga kasamahan upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan.
Sa pag-ibig o sa pagmamahalan, ay maaaring makaramdam ng pagkadismaya ang isa sa inyo dahil sa kawalan ng oras para sa isa't isa. Mahalaga ang pagbibigay ng atensyon at paglalaan ng sandali upang mapanatili ang init ng inyong samahan. Ang isang simpleng alok ng suporta o pagmamalasakit ay malaking bagay upang maayos ang inyong samahan. Ang pahiwatig swerteng araw, ang Thursday ay magdadala ng magagandang oportunidad na maaaring makatulong sa iyong pinansyal na sitwasyon. Ngunit mag-ingat sa Friday dahil posibleng magkaroon ng tensyon sa pagitan mo at ng iyong kapareha o pamilya na magdudulot ng kalungkutan. Libra, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color purple and color pink. Number seven, number twelve, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Ang lila ay nagpapahiwatig ng inspirasyon, habang ang rosas ay sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakaibigan. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang number seven ay nagdadala ng karunungan, number twelve para sa maayos na komunikasyon, at number twenty-nine para sa katatagan. Scorpio. Ang pahiwatig ngayong araw, ang pakikipag-usap sa mga kapatid o malalapit na kaibigan ay maaaring maging hamon ngayon. Iwasan ang pagiging padalos-dalos sa mga salita dahil maaaring magdulot ito ng hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, may posibilidad na makaharap ka ng mga sitwasyong susubok sa iyong kakayahan. Magpakita ng disiplina at pagiging maagap upang mapanatili ang iyong tiwala sa sarili. Sa usaping pera, maging maingat sa mga gastos dahil maaaring may biglaang gastusin na hindi inaasahan. Sa pag-ibig, ang relasyon ng mag-asawa ay maaaring makaranas ng kaunting sigalot dahil sa stress mula sa trabaho o personal na buhay. Subukang magbigay ng oras upang makapag-usap ng masinsinan at maayos ang anumang tampuhan. Ang maliliit na kilos ng pagmamalasakit ay makakatulong upang maibsan ang tensyon sa inyong relasyon. Ang pahiwatig na swerteng araw, ang Thursday ay may dalang positibong enerhiya na maaaring makatulong upang magtagumpay ka sa iyong mga plano. Ngunit mag-ingat sa Saturday dahil maaaring magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa trabaho na magdudulot ng pagod at lungkot.
Scorpio, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color black. Number four, number nineteen, at number thirty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pula ay nagbibigay ng lakas at enerhiya, habang ang itim ay sumisimbolo ng proteksyon at kahusayan. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang number four ay nagdadala ng matibay na pundasyon, number nineteen para sa matagumpay na pagbabago, at number thirty-six para sa tiwala sa sarili. Sagittarius. Ayon sa iyong gabay ngayong araw, kung may planong bumiyahe, tiyakin na maayos ang lahat ng iyong kagamitan upang maiwasan ang anumang aberya. Sa tahanan, maaaring may mga sitwasyong magdadala ng kaunting tensyon, kaya't mahalagang magpakita ng pag-unawa at pasensya. Pagdating sa pera, maaaring may bagong oportunidad na dumating, ngunit huwag basta-bastang magtiwala sa mga hindi mo lubos na kilala. Sa trabaho, ipakita ang pagiging maagap at huwag hayaang maapektuhan ng mga negatibong komento mula sa iba. Sa pagmamahalan o sa pag-ibig, ay maaaring magkaroon ng kaunting hindi pagkakaintindihan dahil sa kakulangan ng oras para sa isa't isa. Subukang maglaan ng oras upang maipakita ang pagmamalasakit at mapanatili ang magandang samahan. Ang simpleng usapan o bonding ay makapagpapalambot ng anumang tampuhan. Ang pahiwatig na swerteng araw, ang Wednesday ay magdadala ng mga oportunidad na makakatulong sa iyong pinansyal na kalagayan. Subalit mag-ingat sa Saturday dahil maaaring magkaroon ng hindi pagkakasundo sa pamilya o trabaho na magdudulot ng lungkot o pagkapagod. Sagittarius. Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange and color white. Number three, number fifteen, at number twenty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang kahel ay nagbibigay ng sigla at optimismo, habang ang puti ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang number three ay nagdadala ng kasiyahan, number fifteen para sa magandang oportunidad, at number twenty-two para sa matibay na koneksyon sa iba.
Capricorn, ang pinapahiwatig ngayong araw ay sa pera o pananalapi, mahalagang suriin ng mabuti ang mga transaksyon upang maiwasan ang anumang pagkakamali na maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. Ang pagtitiwala sa iba, lalo na kung may kinalaman sa pera, ay kailangang maging limitado. Sa trabaho, may posibilidad na humarap ka sa mga sitwasyong susubok sa iyong kakayahan. Pag-aralan ng mabuti ang bawat hakbang bago gumawa ng desisyon upang maiwasan ang pagkakagulo sa mga plano. Sa pag-ibig o pagmamahalan, maaaring makaramdam ng tensyon dahil sa kakulangan ng komunikasyon. Maglaan ng oras upang mag-usap at lutasin ang mga hindi pagkakaunawaan upang maiwasan ang malalim na alitan. Ang simpleng pagpapakita ng malasakit at pag-unawa ay magpapalambot sa anumang sigalot. Ang pahiwatig na swerteng araw, ang Tuesday ay magdadala ng oportunidad upang masimulan ang isang bagong proyekto na maaaring magdulot ng tagumpay. Mag-ingat sa Friday, dahil maaaring magkaroon ng hindi pagkakasundo sa pamilya o trabaho na magdudulot ng kalungkutan. Capricorn, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown and color gold. Number eight, number sixteen, at number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Ang kayumanggi ay sumisimbolo ng katatagan, habang ang ginto ay nagpapahiwatig ng kasaganaan at tagumpay. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang number eight ay nagdadala ng kalakasan, number sixteen para sa bagong simula, at number twenty-seven para sa maayos na pag-unlad. Aquarius, ang pinapahiwatig sa iyo ngayong araw, ang pakikipag-usap sa mga kapatid o mga taong malapit sa iyo ay maaaring maging sensitibo ngayon. Mag-ingat sa mga salitang bibitawan upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Sa trabaho, maaaring may mga bagong hamon na darating kaya't mahalagang maging maagap at mapanuri. Sa pananalapi, mag-ingat sa anumang uri ng gastusin na hindi kinakailangan upang hindi maapektuhan ang iyong pinansyal na estado. Sa pag-ibig ng pagmamahalan, ang kawalan ng oras para sa isa't isa ay maaaring magdulot ng tampuhan. Maglaan ng sandali upang makapag-usap ng maayos at mapanatili ang magandang samahan.
Ang pagpapakita ng pagmamalasakit ay magbibigay ng lakas sa inyong relasyon. Ang pahiwatig na swerteng araw, ang Thursday ay magdadala ng magandang balita sa trabaho o negosyo. Mag-ingat sa Saturday dahil maaaring magkaroon ng hindi inaasahang kaganapan na magdudulot ng kalungkutan sa iyong relasyon o pamilya. Aquarius, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color blue. Number two, number fourteen, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pilak ay sumisimbolo ng kagandahan at talino, habang ang bughaw ay nagdadala ng kapayapaan. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang number two ay nagdadala ng pagkakaisa, number fourteen para sa magandang balita, at number thirty para sa katuparan ng mga plano. Pisces, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw, kung may planong bumiyahe, tiyakin na handa ka sa lahat ng bagay upang maiwasan ang aberya. Sa tahanan, maaaring may mga isyu na lilito na kailangang harapin ng may pasensya at pag-unawa. Sa pera, mag-ingat sa pagpapautang o pakikipagsapalaran sa negosyo, lalo na kung hindi mo lubos na tiwala ang iyong kausap. Sa trabaho, may mga bagong oportunidad na darating, ngunit kailangan mong maging maingat sa pagpili ng tamang landas na tatahakin. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa pag-ibig, ang relasyon ng mag-asawa ay maaaring masubok dahil sa stress o kawalan ng sapat na oras para sa isa't isa. Subukang maglaan ng sandali upang pag-usapan ang mga isyong ito. Ang simpleng pag-aalaga at pagpapakita ng pagmamahal ay makakatulong upang mapanatili ang tibay ng inyong samahan. Ang pahiwatig na swerteng araw, ang Wednesday ay magdadala ng positibong enerhiya na magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang magtagumpay. Mag-ingat sa Friday dahil maaaring magkaroon ng hindi inaasahang kaganapan na magdudulot ng lungkot sa pamilya o relasyon.
Pisces, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color aqua and color violet. Number six, number twenty, at number thirty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang aqua ay nagbibigay ng malinaw na direksyon, habang ang lila ay nagpapahiwatig ng inspirasyon at espiritual na lakas. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw, para sa iyo. Ang bilang na number six ay nagdadala ng pag-asa, number twenty para sa maayos na samahan, at number thirty-one para sa tagumpay sa mga pagsubok.